Alright mga kalagalag, good morning. For today's video is charity support na naman ulit. Siyempre, patuloy pa rin tayo, hindi tayo titigil sa ating advocacy. So, naimbitahan tayo guys ng Team Predator Riders Club kasama si Bano T V at ang ayan ah, Team Hudas ng Cavite.
Wow.
Ayan. So, pupunta natin at para suportahan ang kanilang event. So, samahan niyo ako guys sa ating beneficiary na si Norberto, ano ba pangalan nito? Lagman. Yan, ng Barangay Bunaserca, Indang, Cavite. So doon tayo pupunta para suportahan ang kanyang pangangailangan ni Norberto. Ito ay sa pangunguna ng Team Predator Riders Club ng Indang, Cavite. Isa tayo sa naimbitahan para suportahan ang kanilang pa-charity. Alright. So tara guys, samahan nyo ako. Solo ride nga lang pala ako, di ko kasama yung aking O B R. Ayan, nandito nga pala tayo sa uh, Madio. Papunta tayo ng Indang ngayon. Alright, dito na tayo guys sa Indang. Dito ito mga tropa. Shout out mga boss. Yes. Saan tayo? Diretso lang to. Okay. Ah, okay. Sige, thank you mga boss. Ayan, dito daw sa may Dali. Charity. Alright. Thank you. Saan tayo? Ayun, alright. So, ayan guys, andito na tayo. Oh, bro. <laughs> Shout out ka muna, mano. Shout out ka muna. <laughs> Ayan. Wala, nagpahinga, pagod. <laughs> Si Mamal dito. <laughs> Hi, ma'am. Pag ako nakita, lagi nag-iisip yan eh. Part muna ako. Dami na nila. Yan, shout out kay Bano na sinalubong tayo. At ni Mangyan.
Shoutout po kay Lancer Lagalag. Eto na naman, nagkita na naman po kami.
Shout out kay Mangyan. Hi sir. Ang Team Predator at si Ate Bebe. Hello.
Wow.
Hi sir. <laughs> Ang Team Poverty nandito. Shout out Team Poverty. Ayan o.
Sir Bulacan.
Ang Cavite. Yun o.
Wow.
Sa lahat ng rider, may namimigay po ng sticker dyan.
The Legendary Riders, Tatay Ikot.
Wow.
Laging present. Hindi nawawala. So ayan guys, uh, July seven, uh, nag-invite si Tatay Ikot sa kanyang pa-charity suporta.
Okay. Maraming salamat po sa mga pauwi. Ingat po tayo.
Ayan, support po tayo kay Tatay Ikot.
Maraming salamat po sa inyo.
Kasi mayroon siyang pa-beneficiary, uh, pa-charity, mayroon siyang beneficiary na dapat kailangan natin suportahan.
Sunod po natin yung Real Friend Riders Club. Real Friend Riders Club. Upland.
Isang pamilya. Hmm. Ayun. So, susuporta po natin yan. Yan po ay sa pamamagitan ni Tatay Ikot. Ayan. Siya po yung may pa-charity. Punta natin July seven. Pagre-register po. Ay, <laughs>
Isang araw na di handa, naglaro ang tadhana. Nang ika'y makita, mata natin ay nagtugma.
so, shout out kay Tatay Ray. Legendary din yan. Ayan, ah, sila po. Kayo yung may pa-charity, di ba? Ayun. So, sila po yung may pa-charity ng, ano ito, kay Mami Roberto Lagman. Sila po yung nang-help ng charity. Sila yung nanguna. Ayan, maraming maraming salamat. At ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po sa inyo sumuporta sa amin.
Ayun.
Sana po matulungan natin ang ma matulungan natin ang maayos at gumaling, tuluyang gumaling yung ating beneficiary.
Ah. At marami sumusuporta, di ba? Ayan, oh, napakarami nila. Oh. Cloud Racer. Shout out. Shout out kay Bayoman. Sumusuporta sa mga ganitong advocacy, ayan. Si Bayoman, galing pang Kalawakan.
Wow.
<laughs> Alright. Teka lang. Ayan, uh, tapos na tayo sa ating charity mission dito sa Indang, Cavite kay Team Predators Riders Club at kay Bano T V at kay Team Hudas. Ayun. So tatlo silang nagtulong-tulong para sa isang beneficiary nila. So maraming maraming salamat sa pag-invite at siyempre maraming maraming salamat din po sa mga sumuportang mga riders group. So yun guys, uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng umattend at sumuporta sa Team Predators. Alright, so hanggang dito na lang ang ating vlog. Kita-kita po tayo sa mga susunod pa na charity event. Huwag po tayo magsawang sumuporta para sa mga taong nangangailangan. Mas maganda na po yung tayo eh nakakatulong sa maliit na paraan. Pag pinagsama-sama, hindi kayang tumbasan nino man.
Wow.
Ayan, maraming maraming salamat po. Alright, let's go. Bye-bye!